Walang lalabas, walang aalis ng resort na to hanggat hindi lumilitaw ang pera. Yan ang huling natatandaan kong sigaw ni Miss Grace bago nagkagulo ang lahat. Imagine nyo to, guys, nasa isang exclusive resort kami, supposed to be stress-free weekend. Pero sa isang iglap, naging crime scene ang masaya naming bakasyon. Kalahating milyon, five hundred thousand pesos, nawala na parang bula. At ang mas malala, alam naming isa lang sa amin ang kumuha. Ang tanong, sino sa mga taong kasama kong tumatawa kagabi ang traidor ngayong umaga? Ako si Migs at ito ang kwento kung paano nasira ang tiwala namin sa isa't isa dahil sa pera. Kung mahilig kayo sa mga kwentong puno ng misteryo at plot twist na mapapaisip kayo hanggang dulo, tama ang pinindot niyong video. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating kwento. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin! Masaya kaming dumating sa Villa Escondido. Kaming sampu lang ng team namin ng tao, plus dalawang caretaker na nasa kabilang bahay pa nakatira. Exclusive, private at walang signal. Perfect para sa digital detox na gusto ng boss naming si Miss Grace. Si Miss Grace, siya yung tipong boss na terror sa office pero tropa sa inuman. Dala niya yung annual performance bonus namin. Cash. Oo, cash. Old school kasi ang may-ari ng company namin. Gusto niyang ramdam mo yung bigat ng pinaghirapan mo. fifty thousand pesos each, nakalagay lahat sa isang makapal na brown envelope na nasa loob ng kanyang designer tote bag. "Guys, safe to dito ha," sabi niya habang tinatapik ang bag niya nung dinner namin. "Bukas ko i-distribute after ng final activity natin para ganahan kayo sa obstacle course." Nagtawanan kami, lahat excited. Nandyan si Carlo, ang breadwinner na laging advance mag-isip sa gastusin. Si Bea, ang office diva na laging may bagong gadget kahit gipit. Si Rico, ang tahimik pero laging pawis na pawis kapag usapang pera dahil baon sa online lending apps. At syempre, si Sam, ang office saint namin, laging taga-awat pag may away at laging nanlibre ng merienda. Ang saya ng gabing yun, walang K J, walang boss-subordinate relationship, tawanan, alak, kwentuhan ng mga secrets.
Alam nyo, medyo lasing na sabi ni Carlo habang nakataas ang baso ng gin. Kailangan ko talaga tong bonus. Ospital pa lang ni nanay, ubos na ako eh. Sus, drama mo, Carlo, hirit naman ni Bia. Ako nga, kailangan ko ng pang-down sa sasakyan. Nakakahiya naman kung magji-jeep pa ako eh, promoted na ako next month. Di ba, Miss Grace? Ngumiti lang si Miss Grace, pero napansin kong medyo pilit. Alam ko kasing hindi pa sure ang promotion ni Bia. Nagtapos ang gabi bandang two A M. Nakita ko mismo si Miss Grace na ipinasok ang bag niya sa master bedroom. Nilock niya ang pinto. At dahil magkakasama kami sa isang malaking villa, kampante kaming lahat. Wala kaming kamalay-malay, yun na pala ang huling gabi na magtitiwala kami sa isa't isa. Nagising ako sa isang matinis na tili. Napabalikwas ako. seven A M pa lang. Ang sakit ng ulo ko dahil sa hangover, pero nawala antok ko nang makita ko si Miss Grace sa sala. Umiiyak. Nanginginig ang mga kamay habang nakaturo sa tote bag niyang nakabukas at nakataob sa sahig. "Wala, wala na," hagulgol niya. "Anong wala?" tanong ni Sam. Nakakalabas lang din ng kwarto niya. Gulo-gulo pa ang buhok. "Yung pera, yung bonus natin, wala sa bag." Para kaming binuhusan ng malamig na tubig. Lahat kami nagising ang diwa. Sampung tao, isang villa. Walang ibang pwedeng pumasok dahil naka-lock ang main door mula sa loob. Ibig sabihin, isa sa amin ang kumuha. Nagsimula ang turuan. Ang gulo, grabe. Para kaming nasa reality show na nag-aaway-away para sa survival. "Baka naman nilagay mo lang somewhere, Miss Grace," sabi ni Rico, pero halatang namumutla siya. "Hindi! Sigurado ako! Katabi ko yun sa pagtulog! Nilock ko ang pinto!" sigaw ni Miss Grace. Tapos, napatingin kaming lahat sa pinto ng kwarto niya. Walang sign ng forced entry. Kung nakapasok ang magnanakaw, ibig sabihin, may susi siya. O pinapasok siya ni Miss Grace, o sadyang magaling lang siya mag-lockpick. "Carlo?" Biglang nagsalita si Bia, matalas ang tingin. "Di ba ikaw ang huling natulog kagabi? Nakita kitang umiikot pa sa kitchen bandang three A M" Nanlaki ang mata ni Carlo. "Wow, Bia! Talaga lang ha? Ako agad? Eh ikaw nga tong nagpaparinig kagabi na kating-kati ka na makuha yung pera?" "Guys, stop!" Umawat si Sam, gaya ng dati. "Walang mareresolba kung magtuturuan tayo. Miss Grace, anong gusto mong gawin?" Tumayo si Miss Grace. Pinahid niya ang luha niya at sa sandaling yon, bumalik ang pagiging terror boss niya. "I-lock niyo lahat ng pinto. Walang lalabas. Tatawag ako ng pulis kapag hindi ito lumabas in one hour. Check niyo lahat ng gamit niyo. Ngayon na!" Habang naghahalughog kami ng kanya-kanyang gamit bilang compliance kay Miss Grace, nag-start na gumana ang pagkamarites ko. Inoobserbahan ko sila. Una kong napansin si Rico.
Sobrang defensive niya nung chinecheck ang bag niya. "Teka lang, privacy naman oh, wala dyan, okay?" Sigaw niya nung pilit binubuksan ni Carlo ang side pocket ng backpack niya. Nang mabuksan, tumambad ang sandamakmak na overdue bills. Meralco, internet, credit card na puro pula ang sulat. "Baon ka pala sa utang eh," akusa ni Carlo, "kaya mo nagawa to, no?" "Utang lang yan, hindi ako magnanakaw," sagot ni Rico pero nanginginig ang boses niya. Sunod naman si Bia. Habang busy ang lahat kay Rico, nakita kong pasimple niyang tinetext ang kung sino kahit walang signal. Panay ang tingin niya sa cellphone niya, parang balisa. Nilapitan ko siya. "Bia, walang signal. Sino tinetext mo?" Tanong ko. Napatalon siya sa gulat. "Wala, nagda-draft lang ako ng message para mamaya pag may signal na. Mind your own business, Migs." Something was off. Everyone was acting weird. Even me, I started doubting myself. Ginawa ko ba to habang lasing ako? Hindi naman siguro, di ba? Pero ang pinaka-suspicious ay yung tahimik lang, si Sam. Habang nagkakagulo kami, si Sam kalmado lang na nakaupo sa isang sulok, umiinom ng kape, parang hindi nawalan ng fifty thousand pesos. Sobrang chill para sa isang taong nanakawan din. Nilapitan ko siya. "Sam, okay ka lang? Parang di ka masyadong affected ah." Ngumiti siya, yung ngiting pangsanta niya. "Megs, alam ko kasing lalabas din ang totoo. Walang lihim na hindi nabubunyag. Besides, pera lang yan. Mas mahalaga na walang masaktan." Napairap ako sa isip ko. Pera lang yan? Kalahating milyon yun. Either sobrang bait niya or sobrang galing niyang magtago. Lumipas ang isang oras, walang umamin. "Okay, time's up," sabi ni Miss Grace, hawak na ang telepono ng resort dahil walang cell signal, landline lang ang gumagana. "Tatawag na ako ng pulis." Bago pa man makadial si Miss Grace, may nagsalita. "Wait!" Lahat kami napalingon. Si Carlo. Nakayuko siya, kuyom ang mga palad. "Miss Grace, wag na kayong tumawag ng pulis." Napasinghap si Bea. "Sabi na eh, ikaw kumuha, magnanakaw." "Hindi ako," sigaw ni Carlo, sabay angat ng tingin. Namumula ang mga mata. "Hindi ako ang kumuha, pero alam ko kung nasaan." Katahimikan. Parang bumagal ang oras. "Anong ibig mong sabihin?" Nanginginig na tanong ni Miss Grace. Itinuro ni Carlo ang sliding door papunta sa balcony ng villa. "Kagabi, nung umiikot ako kasi di ako makatulog, may nakita akong lumabas dyan. Akala ko namamaling mata lang ako kasi madilim. May dala siyang envelope, brown envelope." "Sino?" Sabay-sabay naming tanong. Tumingin si Carlo, hindi kay Rico, hindi kay Bea. Tumingin siya kay Sam. "Sam, nakita kitang ibinaon yon sa paso ng malaking halaman sa labas."
Napatingin kaming lahat kay Sam, yung office saint namin, yung taga-awat sa away. Tumawa si Sam ng mahina, pero ibang tawa ito. Hindi yung warm na tawa na nakasanayan namin. Tawa ito ng taong nahuli na pero wala nang pakialam. "Wow, Carlo, akala ko masyado kang lasing para maalala yon," sabi ni Sam habang dahan-dahang tumatayo. Nawala ang maamong mukha niya, napalitan ng blangkong ekspresyon. "Sam, totoo ba?" Halos hindi makapaniwalang tanong ni Miss Grace. Naglakad si Sam papunta sa balcony. Sumunod kami, maingat, takot. Binungkal niya ang lupa sa malaking paso ng bougainvillea at doon tumambad sa amin ang brown envelope. Puno ng lupa pero nandoon ang pera. "Bakit, Sam?" Tanong ko. Hindi ko ma-process. Siya ang huling taong paghihinalaan ko. Humarap siya sa amin, may luha sa mata pero nangangiti pa rin ng mapait. "Kasi pagod na ako," bulong niya. "Pagod na akong maging mabait. Pagod na akong maging saint niyo, habang kayo, inaabuso niyo ang kabaitan ko." Tinuro niya si Bea. "Ikaw, Bea. Ilang beses kitang sinalo sa trabaho nung nag-leave ka para mag-Boracay, kahit peke ang sick leave mo. Pero nung promotion na, siniraan mo ko kay Miss Grace para ikaw ang mapili." Namutla si Bea. Binalingan niya si Rico. "Ikaw, Rico, nangutang ka sa akin ng sampung libo last year para sa emergency mo, pero nakita ko sa I G stories mo na pinang-inom mo lang sa B G C. Binayaran mo ba ako? Hindi." At huli, tumingin siya kay Miss Grace. "At ikaw, ma'am, five years. Five years akong nagpakamatay sa trabaho. Never akong na-late, never umabsent. Pero nung kailangan ko ng salary loan para sa operasyon ng kapatid ko, anong sabi mo? Sorry, Sam, company policy, hindi pwede. Pero nung si Bea ang nangailangan ng cash advance pang down sa kotse, approved agad?" Natahimik si Miss Grace. Guilty. "Kailangan ko ang perang to, hindi para sa luho, para mabuhay ang kapatid ko." Tuloy-tuloy na ang luha ni Sam. Akala ko, akala ko maiintindihan niyo kung mawawala to. Kasi kayo, bonus lang to sa inyo. Pero sa akin, buhay to." Dinala ng mga pulis si Sam nung hapon na yon. Tahimik lang siya habang isinasakay sa patrol car. Ibinalik niya ang pera, walang kulang kahit piso. Hindi na nag-file ng kaso si Miss Grace, pero tinanggal na siya sa trabaho. Akala namin tapos na, pero may huling twist pa pala.
Nung nag-iimpake na kami para umuwi, napansin kong may nalaglag na maliit na papel mula sa bag ni Miss Grace. Pinulot ko. Isa itong resibo mula sa isang money transfer outlet dated two days ago. Nakalagay sa resibo, recipient name, Samuel Santos, kapatid ni Sam. Amount, two hundred thousand pesos. Sender, Grace Medina. Nagulat ako. Binigyan pala ni Miss Grace ng pera ang kapatid ni Sam bago pa ang team building? Nilapitan ko si Miss Grace habang naghihintay kami ng van. Inabot ko ang resibo. "Ma'am, bakit?" Tinitigan ni Miss Grace ang resibo tapos tumingin sa malayo. "Alam kong desperado na siya, Migs," mahinang sabi niya. "Gusto ko siyang tulungan personally, hindi through company loan. Surprise sana yan pag-uwi natin. Kaso, naunahan ako ng desperation niya." "Bakit hindi niyo sinabi nung nagkaaminan na?" tanong ko. "Dahil kailangan niyang matuto na mali ang magnakaw, kahit ano pa ang rason. Kung sinabi ko to kanina, baka isipin niyang okay lang ang ginawa niya dahil tutulungan ko rin naman pala siya." Sumakay na kami ng van. Tahimik ang biyahe pa uwi. Walang nagkikibuan. Nasa amin ang bonus namin. fifty thousand sa bulsa ko. Pero ang bigat-bigat sa pakiramdam. Nakuha nga namin ang pera, pero nawala naman ang isa sa pinakamabuting tao sa team namin dahil sa bulag naming paghuhusga at kawalan ng sensitivity sa pinagdaanan ng iba. Si Carlo, guilty dahil siya ang naglaglag kay Sam. Si Bea, guilty sa mga paninira niya. Si Rico, guilty sa mga utang na hindi binayaran. At si Miss Grace, guilty dahil sa late niyang pagtulong. Ako? Guilty ako dahil naniwala agad akong masama siya. Minsan, hindi lang pera ang nananakaw sa atin. Minsan, tayo mismo ang nagnanakaw ng pag-asa ng ibang tao dahil sa pagiging manhid natin. Kayo mga kasosyo, kung kayo ang nasa sitwasyon ni Sam, gagawin niyo rin ba yon para sa mahal niyo sa buhay? At kung kayo naman ang nasa sitwasyon namin, mapapatawad niyo ba siya? I-comment niyo sa ibaba ang inyong saloobin. Babasahin ko isa-isa yan. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, please leave a like at i-share nyo na rin sa mga katrabaho nyo para naman magkaalaman na kung sino ang tunay na loyal. Again, this is Migs reminding you na sa bawat kwento, laging may deeper side na hindi natin nakikita agad. Hanggang sa muli!